Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlong daan at dalawampu't anim hanggang tatlong daan at tatlumpu. Kabanata tatlong daan at dalawampu't anim. Sa pag-iisip nito, bahagyang pinaluwag niya ang kanyang ekspresyon, iniabot sa kanya ang tseke. At sinabing, e-install mo ito, at sunugin mo ito para sa iyong ama sa gabi. Huwag mo na kaming guluhin. Mabilis ding tumango si Charlie, huwag kang mag-alala, honey, alam ko kung ano ang dapat na bigyang pansin. Pagkatapos magsalita, dali-dali siyang naglabas ng isa pang tseke para sa isandaan at walumpung libo, ibinigay kay Elaine. At sinabing, Mom, ito ang totoong tseke. Pagkatapos magsalita, nagmamadali siyang nambobola at sinabing, mabuti na lang at maaga mong nalaman, o kung hindi sunugin itong tseke, malaki ang mawawala sa atin. Sinaman siya ng tingin ni Elaine, kung hindi dahil sa tseke, ayaw niyang pakawalan siya. Gayunpaman, sino ang mahihirapan sa pera? Kunin ang tseke na ito, at ang natitira na isandaan at animnapung libong ay maaaring maging kanya. Nang makitang tinanggap niya ang tseke, nakahinga ng maluwag si Charlie. Hindi siya nag-iingat at halos nagkaroon ng big deal. Buti na lang at mas mabilis mag-react ang utak niya. But having said that, ang biyenan ay talagang matalino at napagkamalan ng katalinuhan. Kung alam niyang totoo itong one hundred million check, may inis siyang tumalon mula sa bintanang ito. Saktong nakahinga siya ng maluwag. Isang matanda at balisang boses ang biglang nanggaling sa labas ng pintuan ng ward. Jacob, Jacob, anak ko, kumusta ka na? Nandito si Mama para makita ka. Nang marinig ito, kumunat ang noo ni Charlie. Pagkatapos noon, nakita niya ang matandang ginang Wilson na naglalakad na may dalang tungkod. Sina Noah Wilson, Harold, at Wendy. Ang matandang Missus Wilson ay may pagkabalisa na mukha, ang kanyang mga mata ay pula, at parang siya ay kakaiyak lang. Pagkapasok na pagkapasok niya, hindi niya napigil ang umiyak, at nagmamadaling naglakad papunta kay Jacob na nakahiga sa kama ng ospital, at lumuluha na nagsabi, Jacob, nabalitaan ni nanay na naaksidente ka sa sasakyan, at sa sobrang takot ay muntik na akong mamatay sa atake sa puso. Nagmadali akong makita ka. Kamusta ka ngayon?
Bagamat medyo naiinis si Claire sa mga taong ito, pakiramdam niya ay bumibisita siya sa kanyang ama pagkatapos ng lahat, at hindi niya mapabulaanan ang mukha, kaya siya ay sumulong para sa isang daang taon at sinabing, "Lola, ayos lang si tatay, ang mga pinsala ay nagamot na at siya ay magaling na." Nakahinga ng maluwag ang matandang ginang Wilson at sinabing, "Mabuti yan, mabuti yan." Medyo nahihiyang sinabi rin ni Jacob, "Mom, huwag kang mag-alala. Hindi pa ako mamamatay." Sa katunayan, nagreklamo din si Jacob sa Lady Wilson sa kanyang puso. Gayunpaman, bilang karagdagan sa mga reklamo, mayroon pa ring pagmamahal sa pamilya. Sa bagay, sarili niyang ina, paanong wala talaga siyang nararamdaman? Sa sandaling ito, nakikita niya sa kanyang ina na labis na nag-aalaga sa kanya at umiiyak ng ganito. Siya ay nalungkot din. Napaluha ang matandang Missus Wilson, at pinagsabihan niya ang sarili at sinabing, "Sinisisi ko si Jacob, at wala akong masyadong pakialam sa'yo. Matapos kong malaman na naaksidente ka, ako ay nakaramdam ng panghihinayang. Natatakot talaga ako na baka masaktan ako. Sana ay maayos ang hindi pagkakaunawaan." Dahil doon, ang Lady Wilson ay umiiyak na ng mapait, at nabulunan ng mga hikbi. Jacob, para sa napakaraming taon, sa katunayan, walang pakialam si nanay sa'yo. Gusto lang ni nanay na ikaw ay maging isang mabuting tao, kaya siya ay sadyang naging malupit sa'yo, at umaasa na maaari kang lumaki na matagumpay sa buhay. Napakahirap para sa nanay na mag-isa, huwag mong sisihin si mama. Biglang naramdaman ni Jacob na sumikip ang kanyang puso, at hindi niya namamalayan na napaluha. Noon pa man ay nagrereklamo na siya sa Lady Wilson. Bakit niya minahal ang kapatid niya lubos pero sa kanya ay hindi? Bakit mo palaging hinihikayat ang iyong kapatid, ngunit sa iyong sarili, kahit na ano ang iyong gawing mali? Ang bagay na ito ay naging buhol ng kanyang puso sa loob ng maraming taon. Ngunit ngayon, nang maluhaluhang sinabi ni Mom, bigla niyang naramdaman ang buhol sa kanyang puso ay parang lumuwag ng husto. Kabanata tatlong daan at dalawampu't pito. Kumunat ang noo ni Charlie, hindi siya mula sa pamilyang Wilson, at walang ganoong tinatawag na family bondage. Kaya maaaring sabihin sa isang sulyap na ang matandang Missus Wilson ay gumagawa ng isang mapait na panlilinlang. Ang pamilya Wilson ay nasa isang desperado na sitwasyon ngayon, at kung hindi ito mapawi, ang Wilson Group at ang Lady Wilson ay agad na mahuhulog sa ilalim.
Siya ay isang taong nagmamahal sa buong buhay niya at mas gugustuhin pang mamatay kaysa tanggapin na siya ay mahirap at naghihikahos. Kaya siguradong sasaktan niya ang kanyang utak para maghanap ng paraan para makabalik. Dati na niyang binubuli si Claire. Ngunit hindi siya binigyan ni Claire ng anumang pagkakataon. Gumamit din siya ng pera upang subukang makahanap ng isang pambihirang tagumpay mula kay Elaine. Ngunit nabigo si Elaine na kumbinsihin si Claire. Ngayon, sinimulan niyang puntiryahin si Jacob, at handa siyang gumamit ng mapait na panlilinlang upang makahanap ng pambihirang tagumpay mula kay Jacob. Maaaring ito na rin ang huling paraan niya. Nalinlang na si Jacob sa mga oras na ito. Pakiramdam niya ay hindi nakatali ang kanyang puso. At ang paggalang at pagmamahal sa kanyang ina ay lumitaw sa kanyang puso. Kaya, lumuha siya at sinabing, "Mom, hindi naman talaga kita sinisisi sa puso ko. Alam ko na ako ay walang kakayahan tulad ni Kuya, ni kasing lakas ni Kuya, na-disappoint kita, sorry." Hinawakan ng matandang Missus Wilson ang kanyang kamay. At habang hawak ito ng mahigpit, nabulunan siya at sinabing, "Mabuti kang anak, mauunawaan mo ang pagsusumikap ni nanay, kahit patay na si mama ngayon. Sulit na ito." Ang matandang Wilson na nakatayo sa gilid ay nagmamadaling humakbang at humihikbi, "Mom, huwag ka nang magsalita tungkol sa kamatayan. Nawala ang tatay namin ni Jacob, kaya wala akong masabi kung mawala si nanay." Habang pinupunasan ang kanyang mga luha, masayang sinabi ni Ginang Wilson, "Kahit mamatay ako, nakangiti ako sa deathbed." Pagkatapos ay sinabi niya, "Kayong magkakapatid ay dapat magtulungan. Magkapatid lang ang pwedeng magkasama. Mabuti ang dating kasabihan, nagkakaisa ang magkakapatid, at nasira ang mga benepisyo. Kung ang dalawa sa inyo ay maaaring magsama at gawin ito ng mabuti. Ano ang ipag-aalala ng pamilya Wilson? Hindi ba pwedeng malakas?" Paulit-ulit na tumango si Noah Wilson. "Mom, tama ka, tinuruan mo ako. Mula ngayon, makikipagtulungan ako kay Jacob para palakihin at patatagin ang pamilya Wilson." Medyo nabalisa din ang ekspresyon ni Jacob, at siya ay nasa setup sa unang tingin. Hindi napigil ang mapabuntong hininga si Charlie. Magaling talagang manloloko ang Lady Wilson. Ang pagsisikap ng tatlo o dalawang talata na ang nagdala kay Jacob sa kanal. Talaga, naudyukan din si Jacob ng mga salita niya, at ng kanyang nakatatandang kapatid, at naantig, "Huwag kang mag-alala, Mom, tiyak na makakatrabaho ko si Kuya." Nang marinig ito ni Missus Wilson, natuwa siya at sinabing, "Mabuti, magaling." Sa oras na ito, sinabi ng Lady Wilson kina Harold at Wendy, na nag-iingat mula paa hanggang ulo na tahimik. Kayong dalawa, mag-sorry agad kina Claire at Charlie, bagamat hindi kayo magkapatid ni Claire, kayo ay magpinsan. Ang dugo ng lahat ay mas makapal kaysa sa tubig. Bakit niyo palaging tratuhin si Claire at Charlie ng masama? Sa sinabi nito, tumingin ang Lady Wilson kay Wendy at sumigaw, Wendy, lalo ka na. Sa opening ceremony ngayon, may gusto ka pa bang gawin sa iyong pinsan? Huwag mong ibigay sa kapatid mo, agad na humingi ng tawad. Ang dalawang magkapatid na lalaki at babae ay agad na yumuko ng malalim at sinabi sa isang napakajos na boses. Claire, mali kami kanina, patawarin mo kami, hinding-hindi kami gagawa ng anuman laban sa iyo sa hinaharap. Medyo natigilan din si Claire. Hindi pa niya nakita sina Harold at Wendy na humihingi ng tawad. Ang dalawang magkapatid na ito ay nagsasaksak sa kanilang mga ulo at pagharap sa isa't isang buhay at kamatayan sa napakaraming taon. Gayunpaman, nang makitang pareho silang humingi ng tawad, magiliw ding sinabi ni Claire, kalimutan mo na ang nakaraan. Tuwang-tuwa si Missus Wilson at agad na sinabi kay Claire, Claire, ang katawan ng tatay mo ay nasa recovery stage pa lang kaya dapat gumaling na siya. Bagamat medyo ang villa ni Wilson ay mas matanda, mas maganda ang kapaligiran kaysa sa residenteng inyong tinitirhan. Marami ang matibay na mga gusali, paano kung bumalik kayong lahat para manirahan? Kabanata tatlong daan at dalawampu't walo. Nagmamadali ding sumang-ayon si Noah Wilson. Oo, Claire, mahalaga ang kalusugan ng iyong ama, hindi para lamang magkaroon ng magandang kapaligiran, ngunit magkaroon din ng magandang kalooban. Kaya, makinig ka na lang sa iyong lola, bumalik ka at mabuhay. I will ask a few yaya to take care ng iyong ama dalawampu't apat na oras. Nakahiga si Jacob sa hospital bed. Pagkarinig nito ay agad siyang naantig. Nang siya ay naantig, ang kanyang puso ay medyo nayanig. Ang kanyang ulo ay mainit, at nagmamadali siyang nagtanong kay Claire, Claire, bumalik tayo. Medyo naguguluhan si Claire. For a while, hindi niya maisip kung katotohanan o kasinungalingan ang sinasabi ng kanyang lola. Pero nang makita niyang ang lola, tatay, tito, nanay at anak na magkahawak kamay at umiiyak, siya ay hindi gaanong natuwa. Bukod dito, para sa kapakanan ng paggaling ng kanyang ama, kung makakabalik siya sa bahay ni Wilson na may magandang kapaligiran, magandang kalooban, at maayos na pangangalaga, siguradong makakabawi siya ng mas mabilis at mas mahusay. Hinikayat din ni Elaine sa oras na ito, Claire, napakagandang pagkakataon, ano pa ang sinusubukan mong gawin? Bilisan mo at pumayag ka na. Noong una ay medyo nag-alinlangan si Claire, ngunit nang makita niyang kinukumbinsi siya ng kanyang mga magulang, In that moment, she said, kung ganoon, bumalik na lang tayo. Kaagad na masaya ang ekspresyon ng matandang Missus Wilson, at labis ang kanyang puso na nasa sabik. Tapos na, ha ha ha, oo naman, matanda at maanghang pa ang buhay, basura lang si Jacob, adik sa pera si Elaine. Si Charlie ay isang basura na makapanlinlang lang ng tao. Si Claire medyo may kakayahan, but it's not impossible to trick her. Ang mapait na lansihin sila ay ganap na naayos. Sa pag-iisip nito, hindi na ito maipagmamalaki ni Missus Wilson. Hindi napigilan ni Noah Wilson na tahimik na magbigay ng thumbs up sa Lady Wilson, at sa kanyang paghanga sa kanyang ina sa panahong ito ay parang ilog. Si inay ay talagang isang lumang mundo. Ang dramang ito ay halos nasa antas ng aklat aralin. Nagsisimula ito sa nakababatang kapatid na si Jacob bilang isang pambihirang tagumpay. At pagkatapos ay pilitin si Claire and iligtas ang Wilson Group. Ito ay perpekto. Nang makitang maloloko ang kanyang asawa, nagmamadaling sinabi ni Charlie, Lola, Tito, ang bumalik upang manirahan sa unang inyong villa ay walang problema. Kumunat ang noo ni Harold, at malamig na sumigaw, pero ano, yung affairs ng pamilya Wilson, ano ang bagay sa'yo, huwag ka masyado magsalita. Itinaas ng matandang Missus Wilson ang kanyang kamay at sinampal si Harold. At galit na sumigaw, kumusta ka, kausapin mo ang bayaw mo, panatilihin ang kalokohan sa iyong sarili. Sa sampal na ito, natigilan si Harold, at agad na naintindihan. Damn ito, muntik na siyang manggulo dahil hindi niya maiwasang kutsain si Charlie. Kung talagang hindi niya ito mapigilan, at libakin si Charlie, na inilalantad ang katotohanan ng pagsisisi sa ibabaw, ngunit walang pagtutuwid sa puso. Pagkatapos, ang perpektong plano ng paggamit ng mapait na trick ni Lola, para linlangin ang pamilya ni Claire ay maaaring mabunyag. Sa pag-iisip nito, natarante siya at agad na sinabi kay Charlie, pasensya na, bayaw, ito ang aking bibig, ito ang aking bibig, patawarin mo ako. Tulad ng sinabi niya, sinampal niya ang kanyang sarili ng dalawang beses, na tila sobrang sinsero. Hindi napigilan ni Charlie na mapamura sa puso. Okay, sumuko na talaga ang pamilya Wilson. Lahat ay umarte para sa mapait na dramang ito. Kabanata tatlong daan at dalawampu't siyam. Para mailantad ang tunay na kulay ng grupong ito ng mga tao, sinabi ni Charlie, kasasabi ko lang ay okay na bumalik sa buhay. Pagkatapos ng lahat, lahat sila ay isang pamilya, ngunit ngayon, ang studio ni Claire ay nasa operasyon na, kaya kailangan kong sabihin ng maaga, hindi na siya babalik para magtrabaho sa Wilson Group.
Ano? Ang matandang ginang Wilson ay biglang tila natapakan ang kanyang buntot, at agad na tumalon at nagsabi, paano niyo ito magagawa? Sabi ko, hindi lang pamilya ang kailangang mabuhay ng magkasama, ngunit ang enerhiya ay dapat ding gamitin. Bumalik sa pamilya Wilson, ngunit hindi sa Wilson Group. Ngumiti si Charlie at sinabing, Lola, sinabi mo lang na para sa kaginhawahan ng pag-aalaga sa biyenan, kaya't inimbitahan mong bumalik ang aming pamilya. Hindi mahalaga kung tayo ay babalik, pumayag din kami, pero ang pagbabalik sa Wilson Group ay hindi katulad ng pagpunta sa bahay. Tama? Hindi. Sabi ni Missus Wilson, dahil bumalik siya sa pamilya Wilson, siya ay dapat bumalik na magtrabaho sa Wilson Group. Pagkatapos nito, nagpatuloy siya sa pagkislap kay Claire, na nagsasabi, Claire, ang iyong kumpanya ay binuksan, at wala pang negosyo. Napakahirap magpatakbo ng isang kumpanya ng mag-isa. Paano mo ito kakayanin? Mas mabuting isara ang kumpanya at bumalik sa Wilson Group. Kung ganoon, tiyak na magiging mas komportable at mas madali ang iyong buhay. Naamoy din ni Claire ang hindi pangkaraniwang amoy mula sa mga salita ni Missus Wilson. Mukhang tama si Charlie. Ang pagnanais ng Lady Wilson na bumalik ang kanyang pamilya sa pamilyang Wilson ay peke, ngunit ang gusto ay bumalik siya sa Wilson Group. Sa kasong ito, paulit-ulit na hinagis ni Missus Wilson. Sa katunayan, sinusubukan niya ang lahat para bawiin si Claire. Tapos lahat ng performance niya ngayon lang, ay dapat puro performances, di ba? Sa pag-iisip nito, nanlamig ang kanyang likod. Kung hindi nag-react agad si Charlie, baka naloko na siya. Kaya dali-dali niyang sinabi kay Ginang Wilson, Lola, lubos akong nagpapasalamat na ang aming pamilya ay makabalik upang mabuhay. Ngunit si Charlie ay tama, babalik upang mabuhay, at babalik sa trabaho ay dalawang magkaibang bagay. Hindi dapat malito, kaya kailangan kong taimtim na sabihin sa iyo na maaari akong bumalik upang mabuhay. Ngunit imposibleng bumalik sa Wilson Group. Gusto kong magpatakbo ng sarili ko studio. Nang makitang determinado si Claire, kinasusuklaman ng matandang Missus Wilson si Charlie sa kanyang puso. Marami na siyang nagawa at umarte sa napakaraming dula, ngunit hindi nalilito si Charlie sa pamamagitan ng isang salita. Ito ay damn shit. Nagmamadali niyang nilero muli ang mapait, umiiyak, at sinabing, Claire, napupuot ka ba kay Lola? Umuwi upang manirahan at bumalik sa trabaho. Ang ating pamilya ay nagsisikap na lumikha isang bagong sitwasyon at isang bagong taas. Hindi ito perpekto. Ito ba ang sitwasyon? Bakit kailangan mong bantayan ang sarili mong studio? Pagkatapos magsalita, pinunasan niya ang kanyang mga luha at nagtanong, Hindi ka ba handang patawarin si Lola ngayon?
Seryosong sinabi ni Claire, Lola, ang bagay na ito ay walang kinalaman sa pagpapatawad o hindi pagpapatawad. Isa lang ang naiintindihan ko ngayon, nagpapadala ng isang tao sa ilalim ng bakod ay hindi ang sagot. Ang pinakamahusay na paraan ay ang magkaroon ng sarili mundo. Kahit na ito ay isang sulok lamang. Maaaring sumilong mula sa hangin at ulan, at ito ay mas mahusay kaysa pagpapadala ng isang tao sa ilalim ng bakod. Kaya naman, pinili kong magsimula ng sarili kong negosyo sa halip na bumalik sa Wilson Group. Sunod-sunod na inaliw nina Jacob at Elaine. Claire, bakit matigas pa rin ang ulo mo? Ang sarap bumalik, higit na mas mahusay kaysa sa iyong sariling negosyo. Sinabi ni Claire nang walang pag-aalinlangan, Mom, Dad, ito ay sarili kong desisyon. Hindi niyo mababago ang atensyon ko. Alam ni Missus Wilson na ang tagumpay o pagkatalo ay nasa isang mabilisang pagtakbo. Kung ayaw bumalik ni Claire, walang kwentang pag-uusapan nila Jacob at Elaine bilang pahirap at basura. Kaya naman, palihim na lamang niyang nanganganga ng kanyang mga ngipin at sa parehong oras ay ginamit niya ang sarili niyang assassin. Kabanata tatlong daan at tatlumpu. Nanginginig siyang naglakad papunta kay Claire, at lumuhod ng diretso sa kanyang harapan. Lahat ng tao sa bahay ay natulala. Sinong mag-aakala na ang matandang ginang Wilson, na laging malayo at mayabang, ay luluhod sa harap ni Claire? Ito ay talagang sumisira din sa kanilang tatlong pananaw. Maging si Noah Wilson ay hindi inaasahan na ang kanyang ina ay handang magbayad para dayin si Claire na bumalik. Gusto niyang maging malakas sa buong buhay niya, at gusto niyang kontrolin ang iba at hayaang lumuhad ang iba sa kanya. Kailan siya lumuhod sa iba? Natigilan din si Claire, at nagmamadaling sinabi, Lola, anong ginagawa mo? Mangyaring bumangon at magsabi ng isang bagay. Ang matandang Missus Wilson ay lumuhad sa kanyang harapan at humihingi ng tawad. Claire, ang lola ang may kasalanan noon. Humihingi ng tawad si Lola sa iyo. Patawarin mo na lang si Lola at bumalik ka sa bahay ni Wilson para tumulong. Hindi mabubuhay ang pamilya ni Wilson kung wala ka, kung hindi babalik. Ang Wilson Group ay tapos na talaga. Nagmamakaawa si Lola na bumalik ka na. Sa sandaling ito, ang saloobin ni Missus Wilson kay Claire ay lubhang nagbago. Ang kanyang pagmamataas at pag-asa sa mukha ay benenta, para kanyang mga termino. Ito ay walang katapusang pagsisisi at pagsusumamo. Nasa panganib na ang kasalukuyang pamilyang Wilson. Ramdam niya yon kahit lumuhod siya at nagmamakaawa. Kailangan niyang magmakaawa kay Claire para bumalik sa pamilyang Wilson. Kung hindi, ang malaking negosyo ng pamilya ay talagang masisira sa kanyang sariling mga kamay.
Nang makita ni Noah Wilson ang matandang ginang Wilson, lumuhod siya at nakiusap sa kanya. Nagbago ang kanyang ekspresyon, at kinuha niya sina Harold at Wendy, na sinundan ng pagluhod sa lupa, nagmamakaawa kay Claire. Nang makakita ng ganoong eksena, biglang nakaramdam ng kawalan si Claire. Hindi niya inaasahan na ang matandang Missus Wilson, na itinuturing ang kanyang mukha bilang mas mahalaga kaysa sa sarili niyang buhay, ay maaaring lumuhod at humingi ng tawad sa kanya sa harap ng napakaraming tao. Mukhang pagod na pagod ang pamilyang Wilson sa panahon ngayon. Nang makitang walang malasakit si Claire, lumuluha pa rin ang Lady Wilson, na nagmamakaawa at nagsabi, "Claire, maawa ka sa kaawa-awa mong lola, hindi mabubuhay ang pamilya Wilson kung wala ka, mangyaring bumalik." Pagkatapos niyang magsalita, lumuhod siya sa lupa at direktang kumatok kay Claire ng tatlong beses. Unspeakably miserable, na para bang siya ay malapit ng lumuhod sa kamatayan sa lugar. Alam ko naman, bakit mag-abala? Sa oras na ito, lumapit si Charlie sa matandang ginang Wilson at malamig na sinabi, "Lola, salamat kung ikaw ay lubos na bumisita sa aking biyenan, ngunit imposibleng makabalik kami sa Wilson Group." Sa sinabi nito, naglabas siya ng utos ng pagpapaalis at sinabing, "Pakiusap, umalis na kayo." Hindi napigilan ng matandang Missus Wilson ang mga luha, at galit na sinabi, "Charlie, noong wala kang makakasama, binigyan ka namin ng pagkain, inumin, damit, at pabahay. Maaari kang maging isang maliit na pasasalamat. Sa oras na ito, gusto mo pa bang hatiin ang aming pamilya Wilson?" Napangiti ng mahina si Charlie at sinabing, "I'm sorry, Lola, ang nagpapakain sa akin ay si Claire at ang aking biyenan. Wala kang ibinigay sa akin maliban sa pangungutya sa akin at tinatawag akong basura. Bakit ako dapat magpasalamat?" Pagkatapos noon, nagdilim ang mukha ni Charlie, at malamig siyang ngumiti. "Huwag mong isipin na hindi ko alam ang plano mo. Gusto mong linlangin si Claire pabalik sa pamamagitan ng mapait na mga trick. Hayaan mong tulungan ni Claire ang Wilson Group upang makipagtulungan, at pasiglahin ang Wilson Group. Mali ba ko?"